Bilang isang Katoliko, ikaw ay born again na.
What? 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 What?
Tama po ang inyong narinig, no? Born again ka na kung ikaw ay isang Katoliko. Bakit? Naalala niyo po yung sinabi ni Jesus kay Nicodemus, "Unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God." Nasa John chapter 3:5 po yan. No, I suggest basahin niyo po yung buong teksto ng John chapter 3 hanggang 4, pati yung chapter 2, no? And mapapansin po natin that after that conversation with Nicodemus, makikita po natin na nagsimulang magbinyag o magbautismo ang mga alagad ng ating Panginoon. Nakikita po natin yan sa John 3:22 at sa John 4:1-2. Ibig sabihin, they understood exactly what Jesus meant. No, hindi po aksidente yung pagkakalagay ng tagpo ni Nicodemo at pagbibigay binyag doon sa mga bagong Kristiyano na sumasampalataya na sa Panginoon. Being born again, in reality, in the biblical sense, happens through baptism. Ito po ang talagang nagliligtas sa ating kaluluwa mula sa minanang kasalanan. Kaya nga po ang sabi ni San Pedro sa atin sa 1 Peter 3:21, "Baptism now saves you." Ang bautismo o pagbibinyag po ay hindi lamang isang simbolo. Ito po ay totoong pag-aangkin sa atin ng Panginoon bilang kanyang mga anak. It's a real moment when God saves us, infuses divine grace, and makes us His children. In baptism, we die with Christ and we also rise again with Him. That is what it means to be born again of water in the Spirit. Kaya po kung may magtatanong sa inyo, "Ikaw ba'y born again na?" You can say, "Yes, I was born again when I was baptized."